Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 726 hanggang 730. Kabanata 726. Nang makita ito ng Shangri-La Security Captain, agad niyang pinamunuan ang team at sumugod. Pinahinto sila at malamig na sinabi, "Kayong mga tao, huwag kayong manggulo sa Shangri-La, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang galang." Alam ni Zizhao Jones na si Isaac, ang boss ng Shangri-La, ay may malakas na background, kaya nagmamadaling siyang huminto, pinahinto ang mga tao sa paligid niya, at sinabi sa tsuper, "Maswerte ka, sinasabi ko sa iyo ngayon, mangyaring mag-ingat sa hinaharap, kung hindi, ikaw ay papatayin." Pagkatapos magsalita, pumasok sila sa Shangri-La. Pagpasok pa lang nila ay agad na inabot ng mga security guard para pigilan sila, at ang manager ng lobby ay dali-daling lumapit at nagsabi, "Paumanhin, mga ginoo, kayo ay hindi disente ang pananamit at hindi maganda ang ayos. Ayon sa mga regulasyon, hindi ka maaaring pumasok sa aming Shangri-La Hotel." Nang marinig ito, huminahon si Zizhao Jones at sinabing may pang-aalipusta. "Kami ay mula sa pamilya Wu ni Regnar, ikaw, isang maliit na manager, ang lakas ng loob mo na pigilan ako." Kumunat ang noo ng manager ng lobby at malakas na sinabi, "Gentleman, wala akong pakialam kung ikaw ay mula sa pamilyang Wu o mula sa ibang pamilya. Ayon sa mga regulasyon, bawal kang pumasok sa Shangri-La." Pagkatapos magsalita, malamig niyang sinabi, "Natakot sa inyong mga mukha ang aming mga bisita, at naapektuhan ang reputasyon ng aming hotel. Mangyaring umalis ka agad, kung hindi, ikaw ay nasa panganib." Nagngangalit ang puso ni Zizhao Jones, at malamig niyang sinabi, "Ibibigay ko sa iyo ang mukha ni Pangulong Isaac at hindi ka matatalo, ngunit kung patuloy kang hindi komportable, kung gayon, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos sa'yo." Hindi umatras ang manager ng lobby at sinabi, "I'm sorry, the rules are rules, hindi ka makapasok sa Shangri-La." Nagngitngit ang ngipin ni Zizhao Jones. Not to mention a lobby manager, even if the security team all come up, it is impossible na maging kalaban ng kanilang lima ang mga walang kwentang tao. Maaaring kunin ng lahat ang grupong ito ng mga tao pababa sa gawa ng kanilang mga binti.
Gayunpaman, ang kabilang partido ay ang aso ni Isaac, na medyo nakakalito. Kung nasaktan si Isaac, hindi ba sulit ang pagkawala? Sa sandaling ito, ang kanilang mga ingay ay nakakuha ng atensyon ng maraming tao sa lobby. Maraming tao ang nanunood sa kanila na nagbubulungan, at si Zizhao Jones ay nakinig lamang ng mabuti at napagtanto na ang mga taong ito ay talagang tinatalakay kung anong mga karakter ang inukit sa kanilang mga noo. Nahiya tuloy siya at ayaw na magstay dito para bantayan, kaya sinabi niya sa lobby manager na may itim na mukha. I will give you 3 seconds, give me the fuck, kung hindi, huwag mo akong sisihin kung hindi ako magalang sa iyo. Medyo nagalit din ang manager ng lobby, at agad na sumigaw sa security. Kapitan, ang mga taong ito ay malubhang naapektuhan ang imahe ng Shangri-La, sipain silang lahat. Galit na galit si Zizhao Jones at nagmura. Mahiya ka sa mukha mo, bugbugin mo ako. Pagkatapos magsalita, sumugod muna siya, sinipa sa lupa ang manager ng lobby at sumuka agad ng dugo mula sa kanyang sipa. Si Zizhao Jones ay nagsuka ng dugo ang plema sa kanyang mukha at nagmumura. Kung hindi mo alam kung paano mabuhay o mamatay, maglakas loob ka na magsalita, maniwala ka man o hindi, sisirain lang kita. Tiniis ng manager ng lobby ang matinding sakit sa kanyang katawan, at nagutos sa ilang mga gwardya sa likod niya. Paputukan ang lahat ng mga lalaking ito, na nangahas gumawa ng gulo sa Shangri-La. Ngunit sa utos na ito, bago makapag-react ang ilang security guard, nang hindi inaasahan, ang apat na bodyguard ng pamilya ni Wu ang sumugod, at nabaliw sila sa isang iglap. Ang grupong ito ng mga tao ay labis na nagdusa sa harap ni Charlie, at gusto nila na ibalik ang apoy. Biglang, may isang bagay ng pagkagalit. Sila ay ganap na nawala ang kanilang mga isipan at naglabas ng ligaw sa grupong ito ng mga tao. Gusto lang nilang ilagay ang grupo sa harap nila. Pinatay ang mga tao para maibsan ang puot sa puso. Bagamat naputol ni Charlie ang kanilang mga kamay, sila ay mula sa isang malakas na sinanay na pamilya. Ang kanilang mga binti at tuhod ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa mga security guard na ito. Sa makatuwid, sa isang galaw lamang, ang lahat ng mahihinang security guard na ito ay napabagsak sa lupa, na nagiging sanhi ng pagkawala ng kalaban sa pagiging epektibo ng labanan. Nakikita na ang mga taong ito ay namamatay, at kung sila ay patuloy na lalaban, sila ay tiyak na maging patay. Hiniling ni Zizhao Jones sa lahat na itigil ang pag-atake at malamig na sinabi.
Isang grupo ng mga aso na walang mahabang mata, ay sinasampal ang kanilang mga bibig, at naglakas loob silang lumaban sa mga bantay ng pamilya Wu. Huwag mong tingnan kung ano ang birtud mo. Pagkatapos magsalita, dire-diretso silang sumakay sa elevator at umakyat. Kabanata 727. Pagkaalis nila Zizhao Jones, nagkagulo ang eksena. Ang manager ng lobby ng Shangri-La at ilang mga security guard ay nasugatan at pawang nakahiga sa lupa. Ang kanilang mga ilong at mukha ay namamaga, na mukhang napakamiserable. Pilit na bumangon ang isang security guard, at nagmamadaling tinulungan ang manager ng lobby mula sa lupa. At hindi maiwasang magtanong, "Manager, ano ang dapat nating gawin ngayon?" Sinabi ng manager ng lobby na may malamig na mukha, "Dalhin mo ang ibang tao sa ospital. Hahanapin ko si Mr. Isaac. Kung maglakas loob kang manggulo sa Shangri-La, hindi sila bibitawan ni Mr. Isaac." Pagkasabi niya noon, ay dali-dali siyang pumunta sa opisina ni Isaac. Sa oras na ito, nananatili sa presidential suite ng Shangri-La Hotel sina Regnar at Roger, matiyag ang naghihintay sa pagbabalik ni Zizhao Jones at ng iba pa. Ilang minuto ang nakalipas, nakatanggap din si Regnar ng mensahe mula kay Liu Guang, na nagsasabi na nakarating na sila sa Classic Mansion at pinasuko si Orville. Hindi lang yon, natagpuan din niya ang isang hindi inaasahang sorpresa. Ang maaksayang old master ni Charlie ay kumakain din sa Classic Mansion. Ito ang nagpasaya kay Regnar. Pakiramdam niya sinasamantala lang niya ang pagkakataong ito, papatayin muna ang biyenan ni Charlie. Ngunit ngayong nakikita na ang oras na iyon, ay lumipas na ang halos isang oras, si Liu Guang ay hindi nagulat ng anumang pag-unlad, na nagpapaisip kay Regnar na may mali. Tinawagan niya si Liu Guang ngunit walang sumasagot. At tinawagan niya ulit si Zizhao Jones, ngunit hindi rin sumagot. Sa totoo lang, nasa bulsa ni Zizhao Jones ang mobile phone, ngunit walang silbi ang magkabilang braso niya, at walang paraan para makuha ang mobile phone sa kanyang bulsa. Ang iba pang apat na tao ay pareho, at wala silang magagawa sa oras na ito. Kung na-scrap lang ang mga daliri, makontrol pa rin ang telepono gamit ang mga palad ng kamay, ngunit ngayon, ang buong braso ay wala ng anumang lakas, ito ay isang ganap na walang silbi. Hindi makakonek si Regnar sa telepono ni Zizhao Jones, at hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting kaba. Napakalakas ni Zizhao Jones. Wala pa siyang nakikilalang kalaban sa ngayon, kaya hindi niya magawang itanim sa kanya. Kumunat ang noo ni Roger, at hindi napigil ang sabihin sa kanyang ama. "Dad, ang sitwasyon ni Liu Guang. Walang sino man ang nagbigay sa atin ng anumang tugon hanggang ngayon. Hindi kaya nagkaroon ng aksidente sila Zizhao Jones at ang iba pa?"
Umiling si Regnar at kumpiyansang sinabi, "Imposible, si Zizhao Jones at ang iba, lahat sila ay nagsasanay. Makapangyarihan sila. Kung titingnan ang buong Ores Hill, imposible may maging kalaban sila." Habang nagsasalita siya, kinuha niya ulit ang phone niya at tinawagan si Zizhao Jones. Kaagad pagkatapos, narinig niyang tumunog ang cellphone sa labas ng corridor. Habang nagtataka pa siya ay narinig niyang tumunog ang doorbell. Ito ay isang maliit na kapatid na lalaki ni Zizhao Jones, na pinindot ang doorbell gamit ang kanyang noo. Nang marinig ni Roger ang pagtunog ng doorbell, sinabi niya, "Tinatayang mayroon ng nakabalik." Pagkatapos magsalita, dali-dali siyang pumunta sa pinto, binuksan ang pinto at natigilan ng ilang saglit. Mabagal ang lakad ni Regnar sa mga oras na ito, nakangiti pa rin at nagsasabi, "Ano bang pinagsasabi mo, sa hindi gaanong mahalagang papel ni Mr. Orville? Paano niya matatalo si Zizhao Jones?" Matapos magsalita, hindi niya nakalimutang sabihin sa anak na tulala sa pinto, at sinabi ng may taimtim na mga salita. "Huwag magmadali at guluhin ang iyong posisyon. Ikaw ay dapat kalmado kapag naging malaking bagay ka. Kailangan mong isipin ito sa hinaharap, hindi ba?" Napalunok ng laway si Roger, sabay turo sa limang tao na parang multo sa labas ng pinto. Kasama ang kakilakilabot at sinabi ng nagulat ang ekspresyon. "Dad, halika at tingnan ito. Ano ang tinitignan ko?" Walang pakialam na sabi ni Regnar. Bumalik na ba sila galing sa Classic Mansion? Bakit nakatayo pa rin sila sa labas ng pinto? Hayaan mo silang pumasok, at sabihin sa akin ng detalyado ang tungkol sa pagpatay kay Mr. Orville. Nang marinig ito ni Roger, napaatras siya ng walang malay, upang makagawa ng puwang. Si Zizhao Jones at ang limang tao ay nag-ipon ng lakas ng loob, pinagpag ang kanilang dalawang belang braso, at pumasok na nakayuko at nanlulumo. Nang makita ni Regnar ang limang taong papasok, nagulat siya at natulala. Ang tasa ng tsaa sa kanyang kamay ay biglang nahulog at bumagsak sa lupa. Kabanata 728. Tumingin siya sa limang taong parang multo, at tulala na sinabi. Ikaw, ikaw, ano ang nangyari sa inyong mga noo? Bakit puro dugo? Ito, paano ito nangyari? Parang may sinulat, habang ang ilan sa kanila ay nakayuko, mahirap para kay Regnar na makita ang mga salita sa kanilang noo. Agad na humakbang pasulong si Zizhao Jones, humampas, lumuhad sa harap ni Regnar at sinabi na may takot. Mr. Regnar, hindi ko nagawa ang mga bagay ng maayos, mangyaring parusahan ako. Nang makita ang mga taong ito sa isang kakilakilabot na sitwasyon, Nanginginig ang puso ni Regnar, ang kanyang mukha ay biglang nagbago at nagtanong siya. Sabihin mo sa akin ng malinaw, ano ang nangyari? Si Zizhao Jones ay lumuhad sa lupa, iniyuko ang kanyang ulo at umiyak. Mr. Regnar, pinuntahan namin ni Liu Guang na harapin si Orville sa Classic Mansion ayon sa utos ng Young Master. Nakontrol na namin si Orville at nahuli pa namin si Jacob, ang matandang biyenan ni Charlie, pero sinong umasa na biglang sumugod si Charlie? Sa pagsasalita tungkol dito, umiyak siya ng husto at sinabi, Mr. Regnar, si Charlie ay sobrang malakas, not to mention na hindi ko siya kalaban. Kahit kaming lima ay hindi maiwasang natalo niya. Gayunpaman, kaming lahat ay tinanggal ang aming mga braso. Ngunit siya rin ay nag-ukit ng mga salita sa aming mga noo. Tinamaan ng kidlat si Regnar. Mas mahusay kay Zizhao Jones. Tao pa ba yan? Nanginginig siya na hindi makapaniwala sa kanyang mukha at sinabi, kahit ikaw ay hindi kayang labanan si Charlie? Ang basura na yon. Napakalakas ng basura na yon. Gaya ng sinabi niya, naisipan niyang mag-ukit, at nagmamadaling nagtanong. Ukit, anong uri ng mga salita? Tumingin ka, tingnan ko. Nag-alinlangan sandali si Zizhao Jones at ang iba pa, ngunit hindi sila nangahas na suwayin ang utos ni Regnar. Maaari lamang nilang itaas ang kanilang mga ulo na may kulay abong mukha, ang ekspresyong iyon ay trahedya kaysa namatay na pamilya. Pinagmasdan ni Regnar at ng kanyang anak ang mga noo ng mga tao, at bigla silang nagalit. Roger beep. Gustong-gusto ni Wu Chi na kumain ng shit. Bakla si Roger. Walang kakayahan si Regnar. Gusto kong tumae para kainin ni Roger. Tiningnan nila ang sobrang nakakahiyang mga salitang ito, naging berde ang kanilang mga mukha. Nabuhay si Regnar sa halos buong buhay niya. Nakita niya ang lahat ng uri ng paraan ng pagpaparusa, at marami na siyang nakitang mga bangkay na namatay ng malungkot. Ngunit hindi pa siya nakakita ng ganitong uri ng eksena. Ito ay sadyang napakalupit, nakaukit sa noo ng isang tao, at ang mga nakaukit na salita ay puno pa ng kahihiyan. Ito ay talagang nagpaparamdam sa mga tao ng panginginig sa mga kalamnan. Nataranta at nagalit si Regnar at nagtanong. Ang lahat ng ito ay ginagawa ng basurang si Charlie. Lumuhad si Zizhao Jones sa lupa at sinabi, ito ang kaligrapiya ni Orville na pinagawa ni Charlie. And he also asked me to bring you a message. Kung gusto mo siyang puntiryahin, puntahan mo lang siya, pero kung maglakas loob kang isali ang mga tao sa paligid niya, hahayaan niyang mawala ang pamilya Wu. Matapos itong marinig ni Roger, hindi niya maiwasang magalit, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Dad, si Charlie lang ang naglakas loob na hayaang mabigla ang pamilya Wu.
Ano ang pinagmamalaki niya? Karapat-dapat ba siya sa mukha ng pamilyang Wu? Kung hindi, dapat papatayin mo siya. Medyo malamig ang ekspresyon ni Regnar, at sinabi niya, sa tingin mo ba madali siyang patayin? Ang 5 taong ito ay ganap na inabandona. Ikaw at ako, ang mag-ama sa Ores Hill. Ngayon wala man lang bodyguard. Kung pupunta si Charlie sa pinto, pwede bang lumaban? Ngayon lang namutla sa gulat si Roger, na nagkukunwari na pilit patayin si Charlie at sinabi, Dad, tumakbo na tayo. Pinandilatan siya ni Regnar, at hindi nasisiyahang sinabi, ano ang kinakatakutan mo? Ito ay Shangri-La. Ito ay property ng pamilya Wade ng East Cliff, hindi mangahas na pumunta dito ang basura na iyon. Kung talagang maglakas loob siyang pumunta, hinding-hindi siya pababayaan ng pamilyang Wade ng East Cliff. Kabanata 729. Sa sandaling ito, ang manager ng lobby na sinipa ni Zizhao Jones, kasama ang suporta ng ilang empleyado, ay pasuray-suray na pumunta sa opisina ni Isaac. Pagkatok sa pinto ng opisina, pagpasok pa lang ng manager ng lobby, nakita na siya ni Isaac na nasugatan at bumulong. Manager, ano ang problema? Galit na sabi ng manager. Mr. Isaac, ilang bodyguard mula sa pamilya Wu ay naglakas loob na pumasok sa ating hotel, nilabanan ako at ang ilang mga security guard sa lobby. Ano? Kumunat ang noo ni Isaac at sinabi, ano ba ang nangyari? Si Roger at Regnar ng pamilya Wu ay nakatira sa ating presidential suite, at ang kanilang mga bodyguard ay nakatira din dito. Bakit sila nag-break ng rules ng hotel para makipag-away? Nagmamadaling paliwanag ng manager. Ang ilan sa kanila ay tila nagkaroon ng pakikipag-away sa mga tao sa labas. Napuno sila ng dugo, nabali ang kanilang mga braso, at ang kanilang mga noo ay inukit ng kutsilyo. Ang mga mukha na puno ng dugo ay parang dumi. Hindi ba laging may kahilingan ang ating hotel na huwag payagan ang mga bisitang magugulo ang damit na pumasok? Kaya pinigilan ko sila. Kumunat ang noo ni Isaac. Narinig din niya ang tungkol sa bodyguard ni Wu. Napaka-extraordinary daw ng lakas ng mga taong ito sa Ores Hill. Kahit na ang mga bodyguard ni Isaac ay maaaring hindi magiging kalaban nila. Kaya naman, nang marinig ni Isaac na may nakaukit sa noo at nabali ang kanilang mga braso, siya ay natulala. Hindi niya moari, kailan nagsimula ang Crouching Tiger, Hidden Dragon sa mga lugar tulad ng Ores Hill. Mayroon bang ganoong master, na kayang tanggalin ang lahat ng 5 bodyguard ng pamilya Wu?
Anong uri ng kapangyarihan na meron ang taong ito? Sa pag-iisip nito, sinabi niya sa manager, medyo kakaiba ang bagay na ito, huwag kang mag-alala, tatawag ako ng magsusuri nito. Maraming mata at tainga si Isaac sa Oris Hill. Mabilis niyang kinuha ang kanyang cellphone, nagdial ng numero, at sinabi sa malamig na boses. Tingnan mo ngayon ang mga bodyguard ng pamilya Wu mula sa Susho. Ano ang ginawa nila sa Ores Hill ngayong gabi, sa loob ng 5 minuto, gusto kong malaman ang lahat ng resulta. Makalipas ang 3 minuto, tumunog ang telepono ni Isaac. Narinig ang mga salita sa kabilang dulo ng phone. Tinamaan ng kidlat si Isaac. Nagpunta pala ang bodyguard ng pamilya Wu sa Classic Mansion ngayong gabi. Gustong parusahan si Mr. Orville, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, natalo sila ng kanyang young master na si Charlie. Ang limang master ng pamilya Wu ay talagang natalo ng young master. Oh my God, si Mr. Wade ay may napakalakas na kapangyarihan. Takot na takot si Isaac. Kaagad, isang matinding galit ang umusbong sa kanyang puso. Napakatapang ng pamilyang Wu. Si Mr. Orville ay matagal nang kasama ng Young Master, at siya ay itinuturing na kalahati ng pamilya Wade. Ang lakas ng loob ng pamilya Wu, na pumunta sa Oris Hill para parusahan si Mr. Orville. At nakipag-away pa sa sarili niyang Young Master, pagod na ba sila sa buhay? Bukod dito, pagkatapos pumunta sa Classic Mansion upang parusahan si Mr. Orville, at binugbog hanggang mamatay ng kanyang Young Master, ang yabang nila nasaktan ang lobby manager ng Shangri-La. What the hell is going on? Bakit gusto nilang ma-offend ang pamilya Wade? Sa pag-iisip nito, galit na galit si Isaac. Binigyan pa niya ng mukha ang mag-ama, at pinapasok sila sa presidential suite ng Shangri-La. Kung malaman ito ng Young Master, paano niya maipaliwanag ang sitwasyon? Ang galit na si Isaac ay halos gustong sumugod sa presidential suite, kung saan nakatira si Regnar at ang kanyang anak. Gayunpaman, nang maisip niyang kasali rin ang Young Master, hindi siya nangahas na mag-call ng shots na walang basbas ni Charlie. Kaya agad niyang tinawagan si Charlie. Nang nakakonekta na ang telepono, kakahinto lang ni Charlie sa sasakyan. Pagkababa ng old master sa kotse, sinabi ni Charlie sa kanya, "Dad, sasagutin ko ang telepono at susunod na ako." Tumango si Jacob at sinabing, "Sagutin mo lang, ako ay magsigarilyo sa labas habang hinihintay ka." Kabanata 736.
Tumango si Charlie. Naninigarilyo ang matandang guro, at naupo siya sa kotse para sagutin ang telepono. Sa sandaling nakakonekta ang telepono, nagmamadaling sinabi ni Isaac, Mr. Wade, narinig ko na may conflict ka sa mga bodyguard ng pamilya Wu. Ngumiti si Charlie at sinabing, napakabilis ng iyong impormasyon. Nagmamadaling sinabi ni Isaac, Mr. Wade, nabalitaan ko rin na nanggulo ang limang tao na ito sa Shangri-La, at nalaman ko ito pagkatapos kong makahanap ng isang tao para mag-imbestiga. Sa sinabi nito, ipinaliwanag ni Isaac kung ano ang nangyari pagkatapos pumunta ng limang tao sa Shangri-La. Pagkatapos makinig ni Charlie, malamig niyang sinabi, itong limang aso, hindi ko akalain na naglakas loob pa rin. Akala ko na matututo na silang maging tapat at low-key, pero hindi ko inaasahan na kaya pa nilang manggulo. Kahit nabali na ang magkabilang braso, nagmamadaling sinabi ni Isaac, Mr. Wade, si Regnar at ang kanyang anak ay nakatira sa Shangri-La ngayon. Ano ang gusto mong gawin ko sa kanila? Kailangan mo lang magbigay ng utos, at gagawin ko ito kaagad. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, sa ganitong paraan, gambalain ang binti ng limang asong ito. Gusto kong makita na mawala ang lahat ng kamay at paa nila. Ano pa ang magagawa nila para magdulot ng kaguluhan? Sumigaw si Isaac, Okay Master, ano pang gusto mo? Sabi ulit ni Charlie, nandyan din sina Regnar at Roger. Wala akong planong patayin sila sa oras na ito, ngunit hindi ko sila madaling pakawalan. Maaari mo akong tulungan na matakpan ang isa sa kanila at itaboy sila sa Oris Hill. Sige, sinabi kaagad ni Isaac, Mr. Wade, huwag kang mag-alala, gagawin ko ito ng matalino. Pagkatapos magsalita, nagtanong muli si Isaac, By the way, Mr. Wade, gusto mo bang sabihin ko sa kanila ng malinaw para malaman nila kung anong uri ng pag-iral ang pinukaw nila? Hindi, walang pakialam na sinabi ni Charlie. Kung ipapaalam ko sa kanila ang tunay kong pagkatao, malamang na sila ay lubos na nahikayat. Magiging boring yon. Pagkatapos magsalita, sinabi muli ni Charlie, tandaan, kailangan mo silang turuan ng leksyon sa oras na ito. Ito ay dahil ang mga bodyguard ng pamilya Wu ay gumawa ng gulo sa Shangri-La, at nasira ang mukha ng pamilya Wade. Sinabi kaagad ni Isaac, naiintindihan ko si Mr. Wade. Well, naiintindihan mo, gawin mo lang. Sa presidential suite sa oras na ito, nagdidilim si Regnar. Nakatingin sa limang patay na aso sa harap niya. Sa isang banda, kinasusuklaman niya ang pag-aaksaya ng limang taong ito, kahit na hindi nila kakayanin ang isang basura tulad ni Charlie, nandidiri siya sa mga salitang nakaukit sa ulo ng limang tao.
Isa itong ganap na insulto sa pamilya Wu. Sumigaw siya kay Zishao Jones sa malamig na boses. Aayusin ko ang isang taong gaganap sa cosmetic surgery sa iyo. Putulin ang lahat ng balat sa iyong noo. Kumuha ng balat mula sa ibang bahagi ng iyong katawan. At e-transplant ito. At pagkatapos ay maaari mong alisin ang mga salitang ito. Mabilis na tumango si Zishao Jones, at nanginginig na sinabi, Salamat, Mr. Regnar. Dati ay may paggalang si Regnar kay Zishao Jones, ngunit ngayon ay hindi siya nakalulugod sa mata. Kaya, malamig niyang sinabi, magpapalit ako ng grupo ng mga bagong bodyguard mula sa pamilya, at pagkatapos ay pwede na kayong mag-disband on the spot. Na-disband on the spot, sinabi ni Zishao Jones, Mr. Regnar, sinusubukan mo bang magpaputok? Kumunat ang noo ni Regnar at nagtanong, itatago kita bilang bodyguard, pwede ka pa bang maging bodyguard? Sinabi ni Zishao Jones, Mr. Regnar, ang lima nating kapatid ay matagal mo nang kasama. At marami na tayong napatay. Napigilan ang maraming sakuna, at nagdusa ng maraming mga pinsala para sa iyo. Ngayon, kaming lima ay inabandona ni Charlie, lahat ito ay nangyari sa pagtupad sa iyong mga utos. Bakit mo kami iiwan sa oras na ito, at hayaan kaming mabuwag on the spot? Balik tanong ni Regnar, bakit? Kung hindi ka malusaw, gusto mo pa ba akong maglaan para sa'yo? As he said, Regnar said in disgust, don't tell me these useless things. Bibigyan kita ng 500,000 severance pay sa panahong yon. Kung marunong kang makalikom ng pera, makakalabas ka. Kung hindi mo alam kung paano makalikom ng pera, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos sa'yo.